Vege pastel ang ating lulutuin ngayon, mga idol. Tara, samahan niyo ako sa ating masarap na vege pastel. Umpisa na tayo magluto. Lagyan muna natin ng mantika. Dahil mainit na, lagyan natin ating butter. Lagyan natin talaga ng mantika para matunaw yung butter at hindi agad masunog. Lagyan natin ating bawang. Bawang, bawang, bawang. Yung mga idol. Medyo luto-luto natin ng konti ang bawang. Pero hindi naman yung tostado. Ayan. Siyempre ang ating sibuyas. Isunod na natin ang ating sweet ham. Ayan. Mga idol. Yung sweet ham na yan, medyo mura lang ito. Mumurahing sweet ham. Pwede rin naman kayong bumili ng yung CDO. Ayan. Lagyan natin ang gulay. Ayan. Ang ating beans. Tapos sunod natin ang ating carrots. Hindi na natin lalagyan ng broccoli at saka yung cauliflower. Mahal. Masyadong mahal. So cost cutting tayo. Ito lang muna. Ito lang ang ating gulay at saka lagyan natin ng sayote. Ayan. Ayan o. Siyempre lalagyan pa din natin ng bell pepper. Ang ating bell pepper. Lagyan natin ng asin. Siyempre hindi mawala asin. Ayan. Tansyahin nyo lang mga idol. Ang asin. Siyempre, paminta. Ayan.
So, ilagay na natin ang ating gatas, evaporada. Yan, lagyan nyo ng gatas. Ganyan lang kasimple ang vege pastel. Kung kayo may gulay na dadagdag, dagdagan nyo yung broccoli, oh, yung cauliflower nga. So, tikman natin muna siyang takpan. Takpan natin kasi maluto ang gulay. Mag-add lang tayo ng seasoning. Bahala na kayo kung anong klase seasoning ang ilagay nyo. Pwedeng vetsin. Itikman natin ang gulay kung luto na, kung medyo matigas pa. Medyo konting kulo pa. Medyo maano pa yung ano. Matigas pa yung beans. Maglagay tayo ng all-purpose cream mga idol. Kasi maano na siya, luto na yung ating gulay. Bantayan nyo na lang. Depende sa inyong... Ayan. Ayan o, diba? May all-purpose cream na yan. And then, ang pinakahuli natin ilalagay, ang ating itlog. Ayan, itlog ng pugo. So, ayan. Ganun lang mga idol. Luto na ang ating vege pastel. Ayan, katulad ng sabi ko, kulang nga yan. Wala pa tayong ano, yung broccoli eh. Kaya lang, mahal kasi. Kaya okay na yan. Ganyan lang, hiwa-hiwa nyo lang ng cubes na maliliit ang ating gulay. Lahat ng sangkap na ating inilagay dyan. Ayos na. So, ayan, mga idol, hanggang dyan na lang. Thank you for watching. Hanggang dito na lang mga idol at sana nagustuhan nyo ang ating pagluluto ng vege pastel na simple-simple at napakasarap. Thank you very much. Please subscribe my channel, Tito AMARC TV. Thank you.